Kung gusto mo ng data na walang sabit, ito ang dalawang tip na kailangan mo. Tara, turo ko sa'yo.
Mga kaalam, may sample data na pala ako dito. Kung mapapansin mo, itong PI001 ko at 2, meron siyang duplicate. Ngayon, kung mamanu-manuhin mo yan, eh baka mahirapan ka. Ngayon, ang una natin ay kung paano mabura yung duplicate sa Excel. So, punta ka sa data, click mo lang ito, tapos click OK. Kung makikita mo dito, yung bold natin na mga may duplicate na wala na. Nakita nyo? Ngayon naman is, paano naman kapag ayaw mo mabura pero gusto mo lang siyang makita para malaman mo, ah, okay, ito pala yung mga PI001 nagkaroon ng duplicates. Ngayon, hinighlight ko lang yung column B, tapos punta ko dito sa home, tapos click ko lang dito yung conditional formatting, highlight cells rule, then duplicate values, click ko. Kung makikita nyo dito, nagkaroon na ng kulay red. Pwede ka mamili dito, yellow or different kind of color na kung anong gusto mo. Sa madaling salita, ito pwede ka na mag-custom, punta ka lang dito sa fill, tapos pili ka ng kulay, ayan, kung ano yung prepared mo, yan siya. Kung makita mo dito, na-highlight na niya yung mga may duplicate. So, ganun lang siya ka-basic, 'di ba? So, na-identify mo na. Ngayon, gusto mo naman i-filter yan. So, i-highlight mo yung iyong category. Tama, i-highlight mo, punta ka dito, sort, tapos click mo tong filter. Ayan, naka-filter na. Tapos, that's the time naman na i-sort natin. So, sort by color. Click mo lang yan, mapupunta sa lahat o yung lahat na may kulay, mapupunta sa taas. Tapos, Control Z ko lang ulit. Pakita ko naman sa inyo, eh, ayoko na mag ano eh, pupunta pa ako doon, kiklik ko pala yung filter. Pwedeng Control Shift L, yan yung shortcut sa filter. Tapos, ayan, pwede mong i-filter yung kulay na gusto mo.
Diba? Basic lang. I hope nakatulong sa'yo yung technique na to. Like and follow for more Excel tip.